Meron talagang araw na talagang hindi ka mananalo. Huwag niyo na pilitin yun.
Huwag na pilitin.
Baka maubos pa lahat yung nakatabi niyo.
Yun na yan. Oh.
Ganun yun.
Ano naman ang ang ano mo, ang panuntunan mo o yung basis mo para nananalo ka na, naaalis ka na? Kasi merong iba na nanalo apat na milyon, ayaw pang umayaw. May nakita akong gano'n eh.
Well, pagka nararamdaman yung ayaw na, pinakamasarap umuwi ka ng panalo ka.
Okay.
Basta kung kaya mong, kung kaya, kung kaya mong idiin, idiin mo na.
Ah.
Para nakita mo ako doon sa, sa Pitmaster, laki ng panalo ko.
Ah.
Dahil sinalubong nila yung swerte ko eh. Kaya eh, tumatama ako eh.
Ayun. Ah.
Kaya di ba sabi ko nun, ay dito, ubusan na tayo.
Ah.
Nananalo ako ng eleven, pinusta ko dose.
Ah.
Ang kapital ko isang milyon against, against twenty-two. Against twenty.
Dahil yung isang milyon mo naging onse.
Sige, mas matalo ako ng isang milyon.
Ah.
Di ba?
So, delika ah.
onse. Tapos, pumarada sila ng dose.
Ah.
Kinol ko. Kung matalo man ako ng isang milyon lang. Kung manalo naman ako ng twenty.